Magandang araw sa inyo mga Lods. Ayan ang ating vlog ngayong araw na to. Ito nga, makita nyo, nag-umpisa kaming uh, gumawa ng tambayan. Pahingahan namin dito yan sa bukid. Gagawa kami ng maliit na kubo-kubo din yung mga lods. Habang gumagawa kami mga idol ay bigla namang umulan ng napakalakas. Kung makikita nyo, mapansin nyo, sobrang uh, lakas ng hangin. May kasamang malakas na ulan mga lods. So inabutan na kami sa aming uh, paggawa. Kung kailan naman gagawa dito ay saka naman umulan ng napakalakas at bahang-baha na nga dito. Ayan, makita nyo mga idol, ang lakas ng hangin, lakas ng ulan, parang may kasama pang bumabagsak na yelo mga lods. Hindi nga namin ininda yan at tuloy-tuloy lang kami sila. Gusto naming uh, mabuo itong aming munting uh, bahay kubo para dito kami uh, pag minsan nagluluto uh, kami at kumakain ng salo-salo sama-sama. Yan, dito kami yan sa bukid, kaya gusto namin matapos para meron kaming maayos na sisilungan kapag uh, ganitong uh, malakas ang ulan. At ayan, tuloy-tuloy nga lang kami sa paggawa, hindi namin ininda yung malakas na ulan. At uh, nanguha nga kami ng buho na gagamitin sa pagtatayo ng uh, munting uh, kubo-kubo. Nagputol din kami ng isang pirasong kawayan na pamoste, pamaas. Ayan, makita nyo, parang napakalakas na nung uh, maliit na poles dito mga lods. Oh, sa ating uh, ginagawang kubo ngayan. Grabe talaga, bahang-baha na mga lods, napakalakas ng agos at alon ng tubig mga idol. Pero tuloy-tuloy lang kami sa aming paggawa dahil gusto nga namin na mayari itong aming munting uh, tambayan at kubo-kubo din nga riyan sa bukid mga lods. At ayan, sa wakas naman kahit papano ay medyo tumila na ang ulan. Di pa rin kami sa paggawa ng aming kubo at tambayan. Yan mga lods. Kahit papano naman, ayan o, makita nyo naman, nakapagkabit na tayo ng bubong at nabuo naman siya. Kulang na lang mga lods ay makumpleto namin ang bubong at yung mga ilalagay namin na pawid-pawid, buho, kawayan sa bawat dingding. Gagawin namin dingding mga lods. At uh, nagpausok na rin kami dahil uh, hapon na ang mga lamok nalabas dahil uh, umulan nga. At dito, pagkatapos namin magtrabaho at gumawa ng kubo, nagpahinga nga muna kami at uh, itutuloy na lang namin sa susunod na mga araw ang aming ginagawang kubo-kubo. At pagkatapos ay maya-maya pa, pagkatapos namin magpahinga ay inabutan na nga kami ng dilim. Uh, dapit hapon na mga lods ay nag-prepare naman kami ng aming hapunan. Ito mga lods, uh, nagsaing kami ng uh, bigas, sinaing. Ayan, meron tayo ditong um, itlog, ayan, pansit canton. So ito na yung ating hapunan ngayong gabing to mga lods. Ayan, dito tayo nagluto uh, sa lutuang kahoy mga idol. Din yan sa probinsya dahil wala tayong uh, gasol o gas, kaya din tayo sa kahoy nagluluto mga idol. Buhay probinsya vibes mga lods dahil andito tayo sa probinsya. At ayan, bising-busy nga kami. Ako naman ay nagagatong at nagpapaypay din sa ating niluluto pansit canton at itlog mga lods. Ayan, na-prepare ko na nga. At ayan, pakuluin lang natin ang uh, kanton. At ito, naprito ko na nga yung uh, aming uh, hapunan, yung itlog. At luto na rin yung uh, pansit canton mga lods. Ay halu-haluin lang natin. Ayan, At pagkatapos ay pwede na, ayan, hating kapatid, ang ah, ulam, ayan. Tara mga lods, luto na ang ating ah, foods. Tara, samahan nyo kami at ikakain na lang namin kayo ng aming hapunan, pansit canton at ah, pritong itlog. So ayan mga lods, tara kain tayo. Ayan, hanggang dito na lang ang ating ah, vlog at video ngayong araw na to. Sana naman nagustuhan nyo ang ating ah, simpleng vlog mga lods. Shoutout sa inyong lahat, mabuhay kayong lahat mga idol. Pasupport naman po ang aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan ay please mag-subscribe naman po kayo sa aking Y T channel mga lods. Napakalaking tulong po nun. At ah, maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga makaka-views, makakapanood po nitong ating ah, simpleng vlog mga lods. Ah, thank you, thank you po sa inyong lahat. Ayan, shout out everyone at ah, see you po sa ating ah, susunod na vlog. Ayan.